Ang probinsya ng Batangas ay kilala na may magagandang tanawin at pasyalan gaya ng nagagandahang beach at masasarap na pagkain tulad ng Goto Batangas. Pero ang pupuntahan natin ngayong araw na ito ay isang bahay na mayroong kakaibang istruktura. Marami sa ating mga Pilipino ang nangangarap na makapagpatayo ng disenteng bahay. Pero ang magtayo ng bahay sa bundok at sa ibabaw pa ng isang bato ay kamangha-mangha na. Ano ang kwento ng isang Batanggenyo kung bakit niya nagustuhang magtayo ng bahay sa ganoong kataas na lugar? Tara, silipin natin at alamin ang kwento ng bahay na ito. Maaga pa lang ay tumungo na kami sa probinsya ng Batangas para bisitahin nga ang bahay sa bato. Pero ayon dun sa ating nakausap, bago tayo makapunta ay kailangan muna nating magrehistro sa barangay, magbayad ng twenty pesos para sa environmental fee ng barangay. Bali, boss, bago pumunta doon sa taas, kailangan muna mag-register dito.
Yes po.
Tapos magbabayad ng
Magbabayad po ng environmental fee sa barangay po yan.
uh, twenty pesos. Salamat. Thank you. Thank you.
Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po.
Sa pag-akyat pa lang natin mga Kamindorayon T V sa bahay sa bato ay malilibang ka sa pagdadrive. Bungad pa lang makikita mo na magandang tanawin, lalong-lalo na sa parteng itaas. Pero ang paalala natin sa pagpunta nyo dito, lagyan nyo na kaunting ingat dahil hindi ganun kalaparan ang karsada. May pagkakataon pa na kailangang huminto kapag may mga kasalubong na sasakyan. Pero overall naman, maganda ang daan paakyat papunta nga dito sa bahay sa bato. Sa totoo lang mga Kamindorayon T V, pangalawang punta na natin dito sa lugar dahil nung tayo ay pumunta, wala raw tao at umalis yung bantay ng bahay sa bato ayon dun sa barangay na ating nakausap. So ito, nakikita ko na yung signboard ng bahay sa bato dito nga sa may shade na ito. Kaya kapag ka nag-drive kayo papunta rito at nakita nyo itong shade na ito, ito na yung mismong pinakang entrance.
Bahay sa bato.
Mga Kamindorayon T V, andito na nga tayo sa bahay sa bato sa Barangay Talumpok, Batangas City. At mula dito sa ating kinatatayong ito, ninety meters ang ating lalakarin paakyat at doon na natin makikita ang nasabing bahay. Tara, akyatin na natin.
Mula dun sa ating pinagparkingan kanina hanggang dito sa ating nilalakad na ito ay madali namang akyatin. Kayang-kaya ito ng ating mga senyor dahil hindi naman ganun katarik ang pagpunta dito nga sa bahay sa bato. Dalawa lang tayong pupunta. Wala akong nakita kaninang nakaparking sa baba. So yun, napapansin na natin yung bahay sa bato. Tatawag na lang tayo kung merong tao, pero ayon naman dun sa barangay na ating napagtanungan kanina ay open daw itong puntahan ngayong araw na ito. Kung mapapansin ninyo mga Kamindorayon T V, dito nga sa may lugar na ito ay nilagyan pa ng bato at saka kawayan para hindi na mahirapan yung mga guests na dadalo nga dito nga sa bahay sa bato. Tao po, parang wala tayong nakikitang tao ha. Tao po. Ayun, may lumabas sa taas, parang may bata. Magpipil up muna kami Neng bago pumasok.
Apo.
Ah, okay. Anong pangalan mo?
Kami po.
Camille, parang kamukha mo si kulot.
<laughs> Pinsanin ko po yun.
Si kulot?
Opo.
Yung sikat?
Pinsan ko.
Ah, kaya pala kamukha mo. So, fill up muna kami dito, Neng. So mga Kamindorayon T V, ang nadatngan lang natin dito sa lugar ay dalawang bata. Sila yung parang pinakang bantay. Ang problema, hindi natin makakausap yung mismong may-ari. Susubukan na lang natin kontakin si Sir Nick para makuha na natin ng additional details para nga dito sa bahay sa bato. Yun. Okay na.
Salamat po.
So mga Kamindorayon T V, yung nadatngan natin dito ay si Camille at nag-fill up tayo dito. Ang nakalagay dito ay name, address, at saka donation. Uh, pag donation, ibig sabihin uh, walang specific na amount kung magkano lang yung ating ibibigay. Tama, Camille?
Opo.
O yun. So mag-donate tayo. Ito yung ating donation. So dalawa kami. Dalawa kaming donation. Okay na, Camille? Akit na kami?
Opo.
Sabi ni Camille, pinsan daw siya ni Kulot. Pero kamukha niya, kamukha mo si Kulot.
<laughs>
Ah, sige, akit na kami ha.
Sige po.
Sa pag-akyat ko pa lang dito nga sa hagdang ito ay talagang mapapaisip ka. Hindi mo aakalain na sa ibabaw ng batong ito ay makakapagtayo ng isang ganitong klase ng bahay na talaga namang maa-amaze ka kapag ka nandito ka mismo sa lugar na ito.
Mga Kamindorayon T V, marami sa ating kuha dito ay drone shot at dito nga lang sa labas. Kaya kukontakin nga natin si Sir Nick at baka may makuha pa tayong mga detalye sa loob ng bahay para maipakita ko rin sa inyo kung gaano kaganda at kung anong hitsura ng bahay na ito sa loob. Good news mga Kamindorayon T V, nakontak natin si Sir Nick at agad naman niyang pinaunlakan ng ating kahilingan na baka may makuha tayong video sa loob ng bahay at interview niya dahil una hindi nga natin siya nakita at tayo nga ay binigyang pahintulot ni Kumpanyeros sa kanyang vlog. Maraming maraming salamat sa tiwala. Kaya ngayon ay panoodin natin ang interview ni Kumpanyeros kay Sir Nick kung paano natayo ang bahay sa bato.
Nick, ako yung may-ari ng dito sa property na to, itong bahay sa bato, dahil nga uh, malapit na rin kami mag-retire. So talagang intended talaga to for ano, bahay bakasyonan lang talaga. Property. Nagbigay lang tayo ng consideration sa mga tao na gusto talagang masilayan yung mga tanawin, sariwang hangin, especially dito sa Talumpok. Pag nandito po kayo sa bahay, especially doon ka sa view deck, talagang tanaw na tanaw mo talaga yung three hundred sixty degrees na tanawin dito. So kung nature lover ka, mag-i-enjoy ka talaga dito yan, no? Uh, yung Batangas Pier, at the same time yung Batangas City. Pag tumingin ka dito sa bandang likod, makikita mo naman dito yung madalas din na dinadayo, yung Mount Banoy. Kung familiar ka sa Mount Banoy, madalas yan dinadayo, kitang-kita rin po yan dito. Ko pala tong property na to noong October twenty twenty-one and December same year, yun, doon na nag-start yung construction.
At ayon nga dito kay Sir Nick, napakaraming pagsubok ang kanyang dinaanan bago nga matapos ang bahay.
Yung challenge talaga, yung paghahakot ng mga materials, at the, sales, at the same time, yung safety ng mga workers natin. Okay, nasa cliff tayo. So lagi naman tayo nagdadasal at lagi natin silang nire-remind regarding do sa mga safety measures. Thanks God at naging successful naman yung construction natin. Walang naging aksidente. Yun ang pinaka-importante sa lahat.
Bagamat maraming hirap, panahon at pera ang nagastos para matapos ang kanilang bahay, ay pinili pa rin ng mag-asawa ni Sir Nick na i-open ito in public ng libre para maraming makakita at makapasyal na tanging donation lang ang hinihingi.
So good news, dahil hindi naman to intended for business, uh, wala tayong sinisingil na entrance fee. Kung meron tayong may bibigay, may nakalagay kaming donation box doon. So para lang naman sa maintenance natin. Uh, nandito na kayo, akit lang kayo dito. So, nandito yung donation box natin. Kasi ito yung donation box natin. Kung meron tayong may donate, mas maganda, no? Tapos dito, dadaan ka dito, makikita mo yung, ayun, yung painting na ginawa ng aking artist, si Dan Manalili.
Meron tayong mga kasamahan dito na namamasyal din at suportado rin yung Bahay sa Bato. Silipin nyo lang yung Facebook page ng Bahay sa Bato, yung mga information doon, yung mga details doon kung kailan tayo mag-open for staycation.
Ni sir na <laughs> ma-quick tour lang natin saglit.
Ito yung guest room ko. So maliit lang talaga to kasi maliit lang naman yung area natin eh. Yan, maliit lang siya. Yan. Yung guest room. Papasyalan natin dito yung aming master's bedroom. Itong master's bedroom, ito talaga para sa aming mag-asawa. Naglagay tayo ng heater kasi pagkapanahon ng taglamig, hindi ka makaligo eh. Ito nga, bahay bakasyon na lang namin to. Dahil nag-iisa lang yung aming anak. Ito yung kwarto niya. Mahilig sa pusa eh.
Makikita niya. <laughs>
Ito yung C R niya. Pwede naman namang pasukin, sir. Yan, may heater din. Siyempre.
Ano talaga siya? Fully furnished.
May access din. Papunta ka dun sa rooftop natin. Akit tayo dito.
Minsan ba sir may namamali dito mga guests na pumapasok dito kasi nakabukas kanina yung pinto eh.
Oo, meron, meron. Meron naliligaw kaya minsan nilalak namin yan. Ito naman, may, may isang maliit na room. Ginawa ko na rin kwarto. Ito na yung parang entertainment.
Para sa mga guests, ito na yung C R na pwede nyo gamitin.
Yan, yung C R niya. Maliit lang siya, pero maayos naman. Ano na yan, dun sa may bakod na barbed wire na yan, hanggang dyan lang talaga yung property.
Mga Kamindorayon T V, narinig at napanood natin ang interview ni Kumpanyeros kay Sir Nick. Talagang dumaan sa maraming challenges bago nga nabuo ang bahay. Dahil may kataasan ng lugar, siguro marami sa atin ang magtatanong, safe bang tayuan ng bahay ang ibabaw ng bato? Pakinggan natin si Sir Nick sa kanyang paliwanag.
Kinonsulta ko rin muna yung mga friends ko na engineer, tsaka yung engineer ko na pamangkin, and pangalawa, yung mga residente at yung especially yung mga matatanda na nakatira din dito sa baba.
Malapit na rin kami mag-retire. So talagang
Sabi nila na matagal na kami dito sa Talumpok nakatira. So marami ng bagyo, lindol ang dinaanan yung bato na yan. Doon parang, parang lumakas ang loob ko. Pangatlong nagpalakas ng loob namin para mag-decide is yung tiwala namin sa Diyos. Na itong binigay sa amin na uh, blessing, ito binigay sa amin property, ay hindi kami pababayaan.
May nakuha rin tayong video clips kay Sir Nick sa panahon ng taglamig at mapapansin na sobrang kapal ng pag sa lugar dahil ito nga ay may kataasan. Sulit na sulit at panalo ka sa lugar na ito. Mga Kamindorayon T V, narinig natin kay Sir Nick kung gaano ka-safe tayuan ang nasabing lugar at nagpapasalamat tayo sa pamilya ni Sir Nick at nabigyan tayo ng pagkakataon na silipin ang kanyang bahay. Para sa ating mga Kamindorayon T V at iba pang mga viewers, sakaling bibisita sa bahay na bato ay huwag nating kalimutang mag-donate dahil ang donation ay ginagamit para mamintina at mapanatiling maayos ang nasabing bahay sa bato.
Bago nga natin tapusin ang ating vlog ay nais ko munang i-shoutout ang mga tropa, kaibigan at pamilya ni Sir Nick na sina Mister Joel Kubkuban and family from Cebu, Mister Paul Cabugao from Homes Parañaque, Miss Suzanne Cabugao from California, U S A, Mister Rodsent Basig, Head ng Sky Corporate Quality Assurance. Sa huli ay shoutout din natin ang in-laws ni Sir Nick na sina Masangya and Garado family. Mabuhay tayong lahat at maraming salamat. Mga Kamindorayon T V, tapos na nga ang ginawa nating pag-explore dito sa bahay sa bato na matatagpuan mo dito sa Barangay Talumpok, East o Silangan ng Batangas City. Kung nagustuhan nyo yung aking vlog, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.